Hi guys, good afternoon. Magandang hapon. Mga pinakulog. Ang, ang video ko pong ito, ako po ay gumagawa po ng mga panghalo sa lulutuin ko. Mechado. Ginagaya ko, ginagaya ko na po ang aking lulutuin. Ito nga, dahil malambot na po siya, beef mechado po. Kaya ito, alas singko pasado na. So okay lang dahil naka-pressurize naman po yung beef. So ngayon, gigisahin ko na lang, lalagyan ko na lang ng sangkap. Tapos, ito nga. At huwag niyo pong kalimu-, huwag niyo pong kalimutan i-like po at i-subscribe, follow po sa YouTube channel ko po, Atedingvlog, sa Facebook, sa main Facebook ko, Robles, Robles Vlog, sa Facebook page ko, Robles Key. Ayan po, ayan, ayan po yung mga pangalan ng aking mga social media. Ah, social media. Sana po i-follow nyo ako at i-subscribe at saka i-like po. Da. Ayan. Ang, ang aking video, ang aking mga video, mga kinukuhanan ko ng mga video or ano pa o ano-ano, sa kusina, sa labas. Kasi hindi pa ako nakakapag-day off. Pag ako nakapag-day off, ayan, mahaluan ng tagalabas ang aking video. At ako'y nagpapasalamat sa mga nag-follow, sa mga nanood sa content ko, na kahit ganyan lang, kahit papaano pinagtsatsagaan. At sa nag-subscribe din sa channel ko, kahit ganun lang din yung video ko, kahit papaano, nadadagdagan ang subscriber ko. Ako po'y nagpapasalamat po sa inyo. Alam nyo kasi, yung YouTube channel kong yun, ba, ang tagal na nun, pero hanggang ngayon, hindi ko pa siya na Hindi pa ako nakakatanggap ng, ano ba yun? ten, ano yun? ten number? At saka yung, ay, hindi pala ten number. Pin. Pin number. Medyo matagal-tagal dahil hindi ko naman din po kasi nung, nung mga nakaraan, hindi ko po kasi na naaasikaso rin yung YouTube channel ko, kaya parang bu ang bagal. At saka hindi rin ako nakakapag-upload, kaya ganun. Kaya medyo mabagal. Kaya natatamad din si Y T magbigay ng subscriber. Ang lulutuin ko po for dinner is mechado. Kaya kailangan kong sarapan para tumaas rin ang aking rating. Ayan. Pwede na to.
<laughs> Nagulat ako. Ayan. Tapos, red bell pepper. Pag natapos ko na itong hiwa-hiwain, ikakat ko po yung aking video. Hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano lutuin dahil hindi pa naman, hindi naman ako perfect mag, magluto. So, kailangan kong i-cut ang aking video dahil kumukuha lang din po ako ng, ng recipe sa YouTube. Kaya pag natapos po ito, ikakat ko po yung aking video. Hindi ko na mapapakita sa inyo paano lutuin ang masarap na mechado. Mechado.
Bukan natin ilaw, madilim.
Ah, sige po. So, dito na po muna.
Kailan pa tong saging, Matading?
Bye-bye.